Hello, magandang gabi po sa ating lahat. At ngayon po ay nandito naman po tayong muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto 9. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Ito ang araw na nasa mataas na antas ang iyong kakayahan at personalidad. Kaya gumawa ka ng mabuti. Panatilihing sikreto ang iyong pagtulong at kahit patago, may makamasid sa iyo, pinagmamasdan ka naman ng langit sa iyong ginagawa. Kaya gagantimpalaan ka ng malaking biyaya nang hindi mo inaasahan na magsisimula sa buwan ng Setyembre. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 6, 20, 34, 42 at ang 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20. Mahal ka ng nasa itaas kaya dapat mahalin mo rin ito. Ngayon ay nag-iisip ka ng kakaiba upang lihim mong matulungan ang mga kapuspalad sa iyong lugar. Naisip mo ba ito? Gawin mo na dahil papalapit na papalapit na ang tag-ulan. May malaking gantimpala sa langit na nakalaan para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ang asul at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 15, 18, 27, 29 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21. Mapapalampas mo ang pagkakataong maging mas masaya pa ang iyong buhay dahil natatakot at naduduwag ka pa naman. Mahal ka pa rin ng langit dahil kahit may pag-alinlangan sa iyong puso, ay gagantimpalaan ka pa rin ng swerte at magandang kapalaran, ngunit dapat ay hindi ka maiinip. Ang metallic blue ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 13, 23, 34, 41 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Dumating muli ang araw na madali mong maabot ang iyong pangarap at magsisimula ito sa araw na ito. Pero dapat may pangarap ka. Ano nga ba ang pangarap mo? Dapat mo itong malaman. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 2, 7, 28, 33 at ang 44.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Ang mga bulaklak ay sinasariwang hamog. Ang mga bulaklak ay sinasariwa ng mga hamog nagmumula sa kalangitan. Ngayon ang araw na ikaw rin ay sariwain dahil sa hamog nawiwisik sa iyo ng mga taong mahal mo. Pupunan ng mga emoticon na hugis puso ang iyong imahinasyon sa buong araw at sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang berde at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 19, 25, 34 at ang 35. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ngayon ang araw para ibuhos ang iyong puso sa isang tahimik na lugar. Ibulong ang lahat ng nilalaman ng iyong damdamin at ng iyong minamahal sa kaisipan. Pagkatapos mong gawin iyon, magiging maganda ang iyong pakiramdam. Sa magaan at magandang pakiramdam, mas maraming swerte naman ang darating. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine. At ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 5, 25, 29, 36 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Ang tagumpay ay nasa iyong abot tanaw. Pero hindi pwedeng tingnan mo lamang ang hitsura nito. Ipagpatuloy ang iyong pagsisikap at pagtitipid. Hindi rin naman basta-basta kikita, dapat may ipon ka. Oo, ngayon ang araw para mag-ipon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang carnation pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 17, 21, 30, 37 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Bigyang pansin ang iba. Nag-aaway sila kahit mali. Ikaw din dapat na lumaban. Ipaglaban ang iyong karapatan at dahil nasa tama ka, tiyak na mananalo ka. Para sa iyong tagumpay ay gagantimpalaan ka naman ng mas maraming swerte at mas maraming magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 6, 15, 18, 27 at ang 34.
Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Masaya ang bubuyog sa munting nektar na hinihigop na mga bulaklak. Gawin ang pareho ngayon. Hindi mo dapat ipagkait sa iyong sarili ang pagiging masaya kahit sa maliit na bagay. Kapag masaya ka, sisikat ang liwanag. Ang liwanag ng kagalakan na ito ay magdadala naman ng swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 19, 21, 36, 42 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. May hinahanap ka na hindi mo alam kung ano nga ba ito. Akala mo hindi pa talaga siya ang para sa iyo. Huwag kang maghanap ng taong hahanapin dahil ang hindi makontento ay higit na mawawalan. Habang ang mga nakontento sa kanilang kasalukuyang pag-aari ay nagkakaroon ng mas higit pa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 18, 27, 34, 37 at ang 41. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Aquarius. Enero 20 hanggang Pebrero 18. Ano ang ginagawa mo na hindi mo namamalayan na hindi para sa iyo kundi para sa ibang tao? Noong nakaraang araw, may kaugnayan ba ang iyong ginagawa sa iyong pamilya at sa iyong sarili? Ngayon ang araw na ibigay mo, ngayon ang araw na ibinigay sa iyo ng langit para pasayahin ang iyong sarili. Gawin mo na. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 10, 25, 29, 31 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Pull out ang tapang na matagal mo nang kinikimkim sa iyong puso. Ano man ang iniisip at plano mo, ipatupad mo ito ngayon. Hindi ka mawawala or hindi ka mawawalan dahil ito lang ang araw na ipagkakaloob sa iyo ng langit, ang malaking tagumpay na kaakibat ng swerte at magandang kapalaran na ngayon mo lamang makakamit sa tanang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang dark green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 9, 19, 24, 27 at ang 42. At ito po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto 9.